So ayan mga ka-idol, meron pong nag-send sa atin ng isang video na to mga ka-idol. So ngayon ay papanoorin po natin mga ka-idol at bibigyan po natin ng komento o reaction mga ka-idol. At siguradong matatawa ka dito mga ka-idol. Talagang nakakatawa siya. Ayan po, panoorin po natin mga ka-idol.
Gawin yung ano yan, habit. Pagkagising sa umaga.
Ayun mga May umutot.
Sino umutot? Bibigyan ko ng 90 na grade. Sige, umamin lang.
Wow.
Umamin lang, 90 na grade.
90, 19 grades daw mga ka-idol.
Bakit 100?
Kaso gusto 100.
90 nga lang binibigay ko, basta umamin lang yung umutot. Bakit gagawin kong 100? Tumae ka, ikaw.
<laughs> Kaya naman pala 100 kasi tumae. Ibang klase. <laughs>